Yun, um, itong outlet na to, papalitan natin ng three prong. Anong advantage kasi ng three prong? Let's say sabihin natin, ganito yung plug nyo. Ah, ito. Ayan. Ito. Yan, hindi nyo ito masasaksak sa ganitong two prong lang guys. Kailangan nyo pang gumamit ng adapter or ganitong adapter guys. Ito yung adapter. Um, actually, um, gagana naman yung ating appliances pag gumamit tayong ganitong adapter. Ang maging problema nyo lang, prone siya na mag-loose. Minsan, pansin nyo pag gumagamit kayo katagalan, nasusunog to. Pwede bang delikado, pag, pwede pa pagmula ng sunog, lalo kung ganyan yung ating ano, wall is kahoy. Ayan. Pangalawa, useless din ito. Kasi ito, yan eh, protection ng ating outlet tsaka ninyo. Kasi ito guys is ground. Yan. Yan yung nagsisilbing ground. Diyan dumadaan yung ground. Kaya kung mapapansin nyo itong fan na to, yung motor niya wala nakalabas na ground compared do sa mga, um, let's say ito, may mga ground yan eh. Yun oh. Ito may ground to guys. Ito. Yan. Kaya ang plug nito is two prong lang guys, kasi yun na yung ground. Ito, ang ground niya na ito guys. Kaya imagine nyo if ever gamitan nyo siya ng adapter na ganito, saksak nyo siya. Yan. Yan, nakasaksak siyang ganyan. Tapos gagamit is two prong. Useless yung ground niya kasi dito pa lang pinutol nyo na yung ground niya. Kaya, yan. Gamit tayo ng ano, ito. Palit tayo ng three prong. Yan. Ito yung ano niya, yung outlet niya. Palitan natin three prong. Yan. Ito naman is may ground yan. Yan. Kaya wala tayong problema. Kaya abang tayo ng ground yan. Yan. Palitan ko lang. Buksan ko lang to, tanggalan ko lang yan. Tapos palitan ko ng three prong. Yung loob niya, yan. Ito yung ground niya guys. Kaya kalimitan nag-aabang ako ng ano, ng ground. Yun, kagaya nun. Pwede natin kabit yung ground niya dito kahit hindi sa plug lang guys. Kahit sabihin natin two prong siya, may pa, ano, may pagkakabitan tayo ng ground if ever kinailangan natin. Tsaka baga safe pagka mayroong ground eh. Yan, tanggalin ko lang itong dalawang to. Dito naman sa likod ng ating outlet, dito lang natin siya kakabit. Yan. Ito, line one tsaka line two. Um, kasi ang connection dito sa Cavite is line to neutral. Eh, line, line to line. Kumbaga, line one tsaka line two. Um, kaya, yung line natin, line one dito, is tas line two dito, tas yung ground dito. Um, meron kasing lugar na live tsaka neutral. Ibig sabihin, yung isang two twenty volts tsaka zero volts dito sa Cavite is parehas um, one ten volts. Kaya line to line yung connection niya. Kaya dito natin ilalagay. Actually, kung line to neutral, ganyan din. Dito natin ilalagay yung live tsaka yung neutral. Tapos yung ground dito. Yan. Para paglabas niya, ito yung live, neutral, tsaka ground. Kumbaga, line one, line two, tsaka yung ground guys. Ayan. Ito lang natin siya kakabit. Ayan. Kabit ko muna yung ground guys.
Ito nga pala, um, pagtatanggal nito, yun, do sa ano, do sa white na yun, pe-press nyo lang yan. May video tayo niya kung paano tanggalin tong wire na to na hindi mababasag ito or matitipak itong outlet or hindi kayo mahirapan na tanggalin tong wire. Yun, may video tayo do sa main channel natin na House Doctor Tutorial kung paano magtanggal. Um, ka-upload ko lang nun yung video yun, ayan, kung paano tanggalin tong wire na to na hindi kayo mahirapan. At the same time, hindi rin mababasag tong outlet na to. Yun o, bali yan yung connection niya. Yan, yung nasa gitna is ground. Yan. Dito na yan guys, yan. Kaya kung maano nyo, yan, check natin to. Yung ating fan. Yeah. <clears throat> Yan. Diretso plug na siya, di nyo na kailangan ng ano, adapter, ayun no. Yan. Isa pa, naka-ground siya. Kumbaga, safe na yung ating ano, yung ating appliances. Kumbaga, hindi siya prone na um, maano, magkaroon ng pow- sa power surge, hindi siya prone na masira kasi nga babato niya sa ground, hindi rin delikado sa inyo na magkaroon ng ano, body ground kasi yun, meron na siyang um, earth or naka-ground siya yung appliances natin pag pinalag niyo siya dito sa outlet natin guys. Sa pang-advantage niya dito sa likod, tugang siya kung mapapansin nyo, di nyo na need mag-jumper. Ito, tugang, pero kailangan natin ng jumper kasi pag naka-jumper, pag hindi siya naka-jumper, let's say dito natin kinabit yung live, ito, hindi ito gagana kasi ito lang yung may kuryente kapag wala yung jumper guys. Compare dito, hindi nyo na need mag-jumper guys. Ayan. Tapos ayan. Ayan. Bali ganun lang guys yung um, advantage din niya ng three prong. Ganyan lang kabilis magpalit ng three prong. Yung ating two prong outlet, gagawin natin three prong. Ganun lang kabilis guys. Ayan. Tsaka mas safe siya. Pangalawa, may ground na siya. Pangatlo, um, hindi niya kailangan mag-jumper. Ayan. Hindi niyo na rin kailangan gumamit ng adapter. Yun. Kumbaga, mas ano siya, convenient gamitin.